Tatalakay sa lahat ng mga usapin sa apat na sulok ng ating lipunan kasama ang nag-iisang Parekoy, Parekoy, Batang Romblon, Marlo Dalisay, Marlo Dalisay.
Opo, kaya nga lilinawin natin kung kasama ba dyan yung galunggong kasi ang sinasabi nila, ito naman daw mga high value, ano, yung may pusit, may mackerel. Okay. Kailangan lang po talaga i-check dahil nga ang ating proposal kung nandyan na, staggered release para naman hindi bumaha yung mga directly nagko-compete po sa ating mga farmers.
Anong stand ng SINAG dito sa
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon. Abante, Radyo Balita, Ngayon.
Narito na ang mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Abante po tayo sa mga balita ngayong alas 4 ng hapon. Mga dayuhang naaresto sa POGO raid, binasahan na ng sakdal. Maabante sa balita si Abante reporter Andrea Salve. Andrea?
Sumailalim na sa inquest proceedings o binasahan na ng sakdal sa Department of Justice ang mga dayuhang naaresto sa Parañaque POGO raid kamakailan. Ayon kay Presidential Anti-Organized Crime Commission Director Gilbert Cruz, mula sa kabuang 146 na foreign national ay 20 na ang kanilang nasampahan ng kaso. Anya, qualified trafficking ang kinakaharap ng mga ito. Ito ay matapos makakalap ng sapat na ebidensya na sila ang nagpapatakbo ng naturang POGO Hub dahil sa kulang-kulang na mga dokumento. Maliban sa mga dayuhan, mayroon ding 319 na Pinoy na nahuli sa operasyon ng PAOCC na ayon kay Cruz ay nasampahan na rin nila ng kaukulang kaso habang ang iba ay palalayain depende sa magiging rekomendasyon ng piskalya. Ako si Andrea Salve ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Maraming salamat, Andrea Salve. Samantala, dating Pangulong Rodrigo Duterte at mga kaalyado nito may factory daw ng fake news. Ayon yan sa isang kongresista. Maabante sa balita si Abante reporter Jess Huerte. Jess?
Binansagan ng isang mambabatas na Father Faker si dating Pangulong Rodrigo Duterte at ang mga taga-suporta nito na tila may factory ng fake news. Sa isang pulong balitaan, hindi na naitago ni La Union Congressman Paolo Ortega V ang pagkadismaya sa patuloy na pagpapakalat ng fake news ng kampo ni Duterte. Ayon kay Ortega, isang malaking fake news ang sinasabi ni Duterte na papunta na sa rehimeng diktadura ang administrasyon ni Marcos. Samantala, ang mga kaalyado nito ay mahilig ding umanong gumawa ng fake news gaya na lamang ng sinasabing malaking bilang ng tao ang dumalo sa isang campaign sortie, gayong ang kuha naman nito ay concert ng isang kilalang banda. Layunin ng fake news na siraan ang pamahalaang Marcos, kaya tuloy, ayon kay Ortega, ay lumalabas silang mga kontrabida. Ako si Jess Suerte ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Maraming salamat, Jess Suerte. Sumainyo mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Sa oras na ito dito lang sa Abante Radyo Balita Ngayon. Magandang hapon, ako si Kim Mangunay.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon. Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon.
Makinig, manood at makiisa sa buong puwersa ng Abante News and Current Affairs sa pagbantay at paghatid namin sa inyo ng mga balita at impormasyon sa mga pangyayari ngayong darating na eleksyon.